Hi! I'm Jerwin Peralta. I'm a former seaman for 5 years. You know what? Marami ako nakakausap na katulad mo, mga OFW, mga seaman, na ilang years na working. And right now, nag-level up na sa buhay.
Hello! I am Gina Lagase from Zamboanga del Norte, Mindanao. Former OFW from Saudi Arabia for 5 years. Nag-join ako dito sa community natin kasi gusto ko rin pong mag-level up sa buhay. And right now, isa po ako sa mga kumita ng 100,000 per month and nasa 1.3 million na rin po ang kinita ko doing this online business.
Hi, I'm Ray Isnara Kiwag from Baguio City and a former resident from Italy for 14 years. Nakapag-join po ako dito sa community na ito kasi gusto kong umuwi for good dito sa Pilipinas and makasama yung pamilya ko. And now I'm earning 100,000 to 200,000 in a month. And ngayon, nasa 1.6 million na po ang kinita ko dito.
Hi, I'm Lea Gunay from Milan, Italy for 10 years and ginagawa ang online platform ng community part-time. I'm already earning good. But dahil gusto ko magkaroon ng level up at another breakthrough sa buhay, I joined the community. And I'm so grateful kasi marami na rin akong mga OFW na tulungan na magkaroon ng kani-kanilang breakthrough sa kanilang OFW journey.
Hello! I'm Jomar Magsayo from Santiago City, Isabela, and dating security guard for 5 years sa bansang Qatar. Nag-join ako sa community na to kasi gusto kong mag-level up sa buhay and kumita ko ng 112,000 this month. And ngayon, kumita ako dito ng milyon.
Hello, I'm Sammy Dizon from Gubat, Sorsogon. Anak ng OFW, my mother is 30 years na sa bansang Saudi. Nag-join ako sa community natin kasi gusto ko mag-level up sa buhay and gusto ko ipa for good ang mother ko, and now I just earned 84,000 pesos in just one month.
At ito ang mga naging resulta nila here sa community natin. And I'm so excited na ituro sa iyo kung paano. Message me now!